Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Golden Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakil, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig ten dollars sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali lamang habang humahagibis ang malakas na hangin doon, mabilis nang kumilos itong si Butchok. Kailangan niyang mabitiwan na ang malakas na usal na pangkitil bago pa makatakas ang matandang dyablo. Walang pakundangan na sinuong nitong si Butchok ang malakas na hangin at agad na dinaluhong ang matandang dyablo na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat at hindi pa rin makapaniwala na nagawa ng bata na masundan pa rin siya. Agad na ginamit nito ang hangin para maatake itong si Butchok. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi na kinaya ng bata ang lakas ng mga pagbayo ng hangin na naging dahilan para tumilapon itong si Butchok doon sa batuhan. Nang makita iyon nitong si Abor, nawala ang pagnanais nitong makatakas. Ang iniisip nito ngayon, kailangan na mapatay niya muna ang bata bago siya tuluyan na aalis para maipaghiganti din ang kamatayan ng kanyang mga kasamahan. Sa tingin din kasi niya sa mga pagkakataon na iyon, nalalagay na sa alanganin itong si Butchok nang tamaan ng kanyang pag-atake. Kaya gamit pa rin ang kakayahan sa hangin, mabilis na dinaluhong nitong si Abor ang bata na sa mga pagkakataon na iyon, tumama na ang katawan doon sa batuhan. Ngunit sa mga pagkakataon din na ito, dito pa nakakita ng magandang pagkakataon itong si Butchok para matapos na ng tuluyan ang kanyang kalabang dyablo.
Agad na inihanda niya ang kanyang pangkitil na orasyon at inaabangan ang gagawing paglapit ng nilalang. Habang itong si Abor, walang pakundangan na lumapit agad ito kay Botyok na sa mga pagkakataon na iyon nagkukunwaring masyadong nasaktan na nakayuko doon sa may batuhan. Agad na sinunggaban nitong dyablo ang bata at nagpakawala ng mga pag-atake. Ngunit kasabay naman doon, agad rin na nagpakawala naman ng pag-atake itong si Botyok na binitiwan na ang malakas na usal na pangkitil na kanina pa niya inihanda. Agad na sumabog ang katawan nitong si Abor sa lakas ng ginawang pag-atake nitong si Botyok. Nagpatalbog-talbog pa ang katawan nito doon sa batuhan habang butas-butas na ito at nawasak na ng tuluyan ang malakas nitong kalasag na hindi na kinaya ang lakas ng pag-ataking iyon ng batang si Botyok. Nang mahulog ito ng tuluyan doon sa lupa, doon sa baba, wala na itong buhay habang umuusok na ang katawan at unti-unting naaagnas ito. Napabuntong hininga na lamang itong si Botyok. May pinsala din siyang natamo. Ngunit ngayon, tagumpay na sila sa kanilang misyon. Napalingon ang bata doon sa butas ng pangpang. Nakita din niya doon na wala na ang mga mandirigmang dyablo. Kaya naisip nitong si Botyok na maaaring natalo na din ang mga ito nila ni Makro at Nonoy. Nang mapansin naman itong si Botyok ang walang malay na katawan nitong si Kimba doon sa unahan ng batuhan, agad nang kumilos ng bata. Kailangan niyang tulungan ang kanyang kaibigan. Batid niyang ibinuhos na din ito ang lahat ng kakayahan sa labanan. Ngunit mas napabilib ngayon itong si Botyok kay Kimba. Natalo kasi nito ang isa doon sa mga pinakamalakas na kalaban nila. Matapos na mabitbit nitong si Botyok ang kanyang kaibigan, agad na tinungo ng mga ito ang butas ng pangpang. Samantalang doon sa loob, tuluyang nagawa nitong si Makro na mawasak ang mga pangkitil na ibinaon sa katawan nitong si Pablo ng matandang dyablo na si Tatang Garod. Nawasak din nitong si Makro ang mga malalakas na harang doon sa kulungan ng dalawa. Sa mga oras na iyon, nagising na itong si Pablo at hindi ito makapaniwala na ligtas na ang mga ito. Agad na binitbit nito ang batang si BONO na sa mga oras na iyon hindi pa rin nagigising ang batang paslit. Wika nitong si Makro kay Nonoy. Nonoy, dalhin na natin ang mga ito doon sa labas. Sa tingin ko, natalo na nila ni Botyok at Kimba ang lahat ng mga matatandang dyablo.
Agad naman na tumulong itong si Nonoy at dinala nila ang mga iyon doon sa labas. Kinakailangan din na alalayan kasi nila itong si Pablo dahil malaki ang pinsala din itong natamo sa katawan. Nang tuluyang makalabas na ang mga ito doon sa butas ng pangpang, saktong pagdating naman nila ni Botyok na bitbit ang walang malay na si Kimba. Agad naman na ibinigay nitong si Botyok kay Nonoy ang katawan nitong si Kimba at wika nitong si Botyok. Buddy, ikaw na muna ang bahala kay Kimba. Akin na si BONO. Si Botyok na ang nagkarga sa kanyang kapatid. Naawa itong si Botyok sa nakitang kalagayan ng kanyang kapatid na si BONO. Napansin din niyang nawala na ang suot nitong kwintas na mas lalong ikinalungkot ng bata. Taos puso namang nagpapasalamat din ang bata kay Makro dahil sa ginawang tulong nito sa kanila. Kung hindi dahil sa mabilisang pagsunod nitong si Makro doon sa mga matatandang dyablo, baka nahirapan na silang mahanap agad ang mga nagbihag kay BONO at Pablo. Wikang sagot naman nitong si Makro kay Botyok. Kalaban natin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman, Botyok, kaya walang anuman ang mga bagay na iyon. Tungkulin ko din na gawin ang mga bagay na iyon dahil ito ang nakatadhana sa atin. Sa ngayon, kailangan ko nang bumalik doon sa aking mga kasamahan. Siguradong hinahanap na ako ng mga iyon. Kailangan din na magamot ang aking mga sugat at pinsala na natamo. Inaamin ko, kakaiba din ang lakas ng mga dyablong iyon. Sa pagdaan ng mga taon, unti-unting nababawasan na natin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman dito sa isla. Ngunit mukhang sumusulpot na din ang mga pinakamalakas sa kanila. Muling nagpapasalamat naman itong si Botyok at wikang sagot nito kay Makro. Maraming salamat, Kuya Makro. Sana magkikita tayong muli. Kailangan ko din na dalhin si BONO doon sa bahay nila ni Manang Ramona para tuluyan ko nang maalis sa kanyang katawan ang sumpa. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas, naghihiwalay na ng landas ang mga ito. Bitbit nitong si Nonoy itong si Kimba na kinakailangan din na magamot agad dahil sa malalalim na sugat nitong natamo sa katawan. Habang bitbit naman itong si Botyok ang kapatid na si BONO, nakasunod naman sa kanila itong si Pablo, nangarag pa rin ang pangangatawan. Ilang sandali, gulat na gulat na lamang sina Manang Ramona sa pagdating nila ni Botyok na halatang may mga nasasaktan sa kanyang mga kasamahan. Agad nawika nitong si Botyok doon sa matanda.
Huwag kayong mag-alala, Manang Ramona. Okay lamang kami. Kailangan lamang na magamot ang mga sugat ng mga ito. Bituin, tulungan mo akong gamutin ang mga ito. Ako na ang bahala kay Bono. Gamutin ninyo ni Gabi ang mga sugat nila ni Tio Pablo, lalong-lalo na si Kimba. Mabilis naman na tumalima ang dalawang batang babaylan na sobrang naawa din sa mga kasama nilang sugatan. Maagap naman na ipinasok nitong si Botyok ang kapatid na si Bono doon sa kwarto at agad nang sinimulan ang mga ritual. Makalipas ang ilang mga sandali, kasalukuyan nang nagpapahinga ang mga ito. Umaga na iyon at nagising na itong si Bono. Kapansin-pansin din ang pagkalungkot ng bata dahil sa pagkawala ng kanyang suot na kwintas. Kasalukuyan na din na nagpapahinga sina Kimba at itong si Pablo at nagpapagaling sa kanilang mga pinsala. Dahil na rin sa kanilang mga natamong mga sugat, nang hihina pa rin ang katawan ng mga ito. Kinahapunan, naging bisita nila doon sina Teryo at itong si Kokoy nang mabalitaan nila ang mga nangyayari doon dahil sinabi kasi nitong si Macro ang mga nagaganap at inaabisuhan ang lahat ng mga kasamahan nila doon sa lugar na iyon. Kailangan nilang mag-ingat dahil bukod doon sa mga matatandang dyablo, pakiramdam nitong si Macro, may mga darating pa na mga kampon ng kadiliman. Nagpalipas doon sina Botyok sa bahay nila ni Manang Ramona sa mga araw ng Huwebes, Biyernes at Sabado. Sa mga araw din na iyon, nagiging tahimik na ang buong kagubatan. Matagumpay na natapos nila ang mga pagdarasal at mga ritual. Bago naman bumaba ang lahat doon sa patag, sinuyod muna nila ni Tatay Dadoy ang lahat ng parte ng kagubatan ng Bandilaan para masigurado na walang mga banta galing sa mga kampon ng mga demonyo. Makalipas ang ilang mga oras, tuluyan nang umalis na din ang mga iyon sa bundok ng Bandilaan. Ngunit sina Botyok, nanatili pa ang mga ito doon sa bahay nila ni Manang Ramona. Nagsaya na lamang ang mga bata, lalo na maraming mga nakahandang pagkain na iba't ibang uri ng mga gulay at prutas. Sina Manang Ramona, nagpasya na din sina Teryo at Kukoy na doon na muna manatili at binabalak ng mga ito na sa pagdating na lamang ng araw ng Lunes babalik doon sa kanilang bayan. Samantalang ang grupo nila ni Macro, tuluyan na din na bumalik ang mga iyon doon sa kanilang bayan, ang bayan ng San Nicolas. Isang hapon, araw iyon ng linggo, Masayang naglalaro ng basketball ang mga bata doon sa bakuran ng bahay nila ni Manang Ramona. Agad na napapansin itong si Butchok ang mga malalaking ibon doon sa malaking puno ng tipulo na nasa likurang bahagi ng bahay nila ni Manang Ramona. Nakakaramdam agad ng masamang pangitain ang bata. Hindi din lamang pala itong si Butchok ang nakakapansin doon sa mga malalaking ibon na iyon. Pati rin pala itong si Bituin at itong si Nonoy. Agad na lumapit itong si Butchok kay Pablo na sa mga oras na iyon nandoon sa gilid ng bahay, nakaupo at nanonood lamang sa kanila na nagsisiyahan sa paglalaro ng basketball. Agad na wika nitong si Butchok. Tiyo Pablo, wala ka bang napapansin at mga nararamdaman na mga kakatwang mga presensya sa paligid? Kaya nang marinig iyon nitong si Pablo, gulat na gulat ito at napatitig sa bata dahil wala naman siyang naramdaman na anumang mga kakaibang presensya ng mga nilalang sa paligid. Sagot naman ito, "Bakit, Dudong Butchok? Wala naman akong nararamdaman na mga kakaibang mga nilalang." Agad na muling wika ng bata, "Tingnan mo ang malaking puno ng tipulo, Tiyo Pablo. Mayroong apat na mga malalaking ibon ang mga nandoon at natitiyak kong hindi mga normal na ibon ang mga ito." Kaya pasimpleng sinipat iyon nitong si Pablo habang agad na nag-uusal ng mga orasyon. At matapos lamang ang ginawa nitong mga usal, agad nang naramdaman na nito ang mga presensya ng mga nilalang. Nagtataka itong si Pablo dahil ang buong akala niya natapos na ang kanilang problema doon sa mga kampon ng kadiliman. Bakit may mga nagpaparamdam na naman sa kanila? Anong klaseng mga nilalang ang mga ito at saan na naman nanggagaling ang mga ito na nasa paligid? Agad na muling wika nitong si Pablo. Anong klaseng mga nilalang na naman ang mga iyan, Dudong Butchok? Ano na naman ang kanilang pakay sa atin? Sagot naman ng bata. Tiyo Pablo, abisuhan mo na sina Kuya Tirio at Kuya Kukoy. Matapos iyon, dumiritso itong si Butchok doon sa loob ng bahay at naabutan nito ang batang babaylan na si Bituin na nakaharap doon sa malaking puno ng tipulo. Nakita na din pala ng bata ang mga nilalang na iyon at agad na wika nitong si Bituin kay Butchok.
Kuya Botyok, mukhang hindi lamang ang mga nilalang na iyan ang umaligid dito sa atin. Mukhang marami pang mga kasamahan ang mga ito at nagtatago pa lamang. Sagot naman itong si Botyok. Ano na naman kaya ang pakay ng mga ito sa atin? Saan kaya nanggagaling ang mga ito? Manmanan mo lamang ang mga iyan, Bituin. Masama ang hinala ko sa mga ito. Kailangan natin na mag-iingat. Aabisuhan ko na rin sina Manang Inday at Manang Ramona tungkol sa mga nilalang na ito. Pagkatapos mabilis nang kumilos itong si Botyok, samantalang itong si Bituin patuloy lamang itong nakikiramdam na nakadungaw doon sa may bintana, doon sa labas. Matapos na maabisuhan ni Pablo ang dalawang magkakaibigan na sina Tirio at itong si Kukoy, agad na tumigil na din ang mga ito sa kanilang paglalaro. At agad na nagpunta ang mga ito doon sa gilid ng bahay kasama na itong si Pablo. Pagkatapos sinipat-sipat na din nila ang mga nakikitang mga nilalang. Matapos naman na maabisuhan ni Botyok ang dalawang ginang, takot na takot na naman ang mga ito at agad na isinarado ang mga bintana at pintuan. Alas singko pa lamang iyon sa hapon. Medyo kumalat na ang kadiliman sa buong paligid at mas lalong nararamdaman nila ni Botyok ang presensya ng mga kampo ng kadiliman. Ang mga nilalang na nasa paligid ay ang mga dyablo na kasamahan ng grupo nila ni Abor. Pinamumunuan ito ng kanilang kinikilalang supremo na si Bakar. Galit na galit ang mga ito nang mapag-alaman nilang napatay na pala ang kanilang mga kasamahang malalakas na mga matatandang dyablo. Balak sana ng mga ito na maghasik ng lagim doon sa mga nagsagawa ng mga ritual sa paligid ng malaking puno ng baliti. Ngunit napurnada ang kanilang binabalak dahil sa pagkamatay ng kanilang mga kasamang matatanda. At ngayon, balak ng mga ito na maghiganti doon sa grupo ng mga bata. Lalo ngayon na napag-alaman na ng mga ito na bumaba na sa patag ang mga albularyo at mga antingero na nagsasagawa ng mga ritual sa gubat na ito. Ibig sabihin lamang walang makakatulong sa mga bata kung sakali. Maagang naghanda ang mga iyon ng panghapunan sa mga ito. Ang mga naninirahan sa kabilang bahay naman, lumipat ang mga ito doon sa bahay nila ni Manang Ramona. Dahil nakakaramdam din ang mga ito ng sobrang pagkatakot.
Kaya nagpasya sina Butchok na hatiin nila ang kanilang pangkat sa dalawa para mas mamanmanan nila ang mga nilalang. Sina Butchok, Nonoy, Kimba at itong si Pablo ang lumipat doon sa bahay nila ni Inday, samantalang naiiwan naman doon sa bahay nila ni Manang Ramona ang dalawang magkakaibigan na sina Tiryo at Kukoy, kasama ang mga batang paslit. Habang tumutulong sina Bituin sa kusina, kasama itong si Gabi doon naman sa sala ng bahay nakapwisto sina Tiryo, Kukoy at ang dalawang mga paslit na sina Utoy at Bono. Tahimik na ang buong paligid. Kumalat na kasi ang kadiliman sa buong lugar. Tanging ingay ng mga aso at iba pang mga insekto ang kanilang mga naririnig sa gitna ng kadiliman. Ngunit sa nakakabinging katahimikan ng buong paligid, nakapagdagdag pa iyon ng takot sa kanila ni Manang Ramona. Pagpatak ng alas otso ng gabi, matapos na makapaghapunan ang mga ito, nandoon na sa sala sina Manang Ramona. Nagpasya na ang mga ito na doon na matutulog kasama ang kanyang dalawang mga apo. Nandoon din sa sala sina Bituin at Gabi para mayroong makakasama ang mga ito. Samantalang doon sa kusina, mariin nang nakikiramdam ang dalawang magkakaibigan na antingero na sina Tiryo at Kukoy, kasama ang dalawang mga paslit na sina Buno at Utoy. Alam ng dalawa na kakaiba ang lakas ng mga paslit na ito. Ngunit pinaalalahanan nila ang mga ito na huwag munang gumawa ng anumang mga pagkilos hanggat hindi nila sinasabi. Doon naman sa kabilang bahay, nararamdaman na ng grupo nila ni Butchok ang presensya ng mga dyablo sa paligid. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, papalapit na sa kanilang kinaroroonan ang napakaraming bilang ng mga dyablo kasama ang kanilang supremo na si Bakar. Nakakarinig na ang mga ito ng kakaibang tunog na parang mga panaghoy na galing sa loob ng imbornal. Kakaiba na din ang lamig ng hangin na umihip doon. Habang nakasilip sina Butchok doon sa mga siwang doon sa may bintana, nakita nila doon sa labas ang maraming mga nilalang na gumagapang. Mabibilis ang mga kilos ng mga ito habang umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Habang ang ilan naman sa mga ito nasa itaas ng mga puno ng kahoy.
Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na narinig nila ang mga kalabog sa buong paligid na parang may mga gumugulong na mga malalaking tipak ng bato na papunta sa mga bahay. At ilang sandali lamang nakita nila ang mga napakalaking mga nilalang na napakabilis na tumatakbo doon sa mga kakahuyan. Sa tingin ng mga ito, kasing tangkad na ang mga ito ng bahay at napakalapad pa ng kanilang mga katawan. Mabilis ang pagtakbo ng mga ito papalapit sa kanilang kinaroroonan na parang balak ng mga ito na sirain ang kabahayan. Kaya agad nang kumilos na itong si Botyok. Agad na wika nito sa kanyang mga kasama. Tiyo Pablo, napakarami ng mga nilalang na nasa paligid. Mukhang mga dyablo pa rin ang mga ito at maaaring mga kasamahan ang mga ito doon sa mga napatay natin doon sa may pangpang. Kailangan na mapigilan natin ang mga dambuhalang nilalang na iyan. Baka mawasak pa ang mga bahay na kinaroroonan natin ngayon. Ngunit kakatapos pa lamang sa mga pinagsasabing iyon nitong si Botyok, biglang may kumakalabog doon sa bubong ng dalawang mga bahay na palatandaan na mayroong mga nilalang ang naglulundagan sa bubong. Kaya muling wika nitong si Botyok. Kailangan na natin na lumabas. Buddy, Kimba, atakihin na ninyo ang mga nilalang na nasa bubong. Pagkatapos mabilis nang kumilos ang dalawa, agad na binuksan ng mga ito ang bintana at pagkatapos lumundag ang mga ito doon papunta sa bubong. Samantalang itong si Bituin doon sa kabilang bahay, nakikita na rin niya ang mga dambuhalang nilalang na tumatakbo papunta sa kanilang kinaroroonan. Pati ang mga nilalang na mabibilis na gumagapang ay nakikita na rin ng batang babaylan. Narinig na din nila ang pagkalabog sa kanilang bubong, kaya agaran na nag-uusal na ang batang babaylan ng mga malalakas na mga orasyon. Matapos na magawa ito ni Bituin, ang mga usal, biglang mayroong mga malalaking ugat ng puno ang lumabas doon sa mga nabiyak na lupa sa paligid ng mga bahay. At agad na hinarang ng mga malalaking ugat ng puno ang mga malalaking nilalang. Samantalang ang dalawang bata naman na sina Nunoy at Kimba, tuluyan nang nakarating ang mga ito doon sa bubong at agaran ng sinimulan ng mga ito ang pag-atake doon sa mga nilalang ng mga dyablo.
Hindi pa ganun kabuti ang mga sugat nitong si Kimba, ngunit kailangan niyang tumulong. Ang mga gumagapang na mga nilalang doon sa mga bubong nang tamaan ang mga ito ni Kimba, sunod-sunod na bumagsak ang mga ito doon sa lupa. Samantalang itong si Nonoy, umaangil ng napakalakas ang batang aswang habang sinunggaban ang lahat ng makitang mga nilalang. Nang mapansin naman itong si Botyok ang paglabas ng mga ugat ng puno sa paligid at hinaharangan ng mga ito ang paparating na mga malalaking mga nilalang, kumilos na din ang bata. Hawak ngayon ang kanyang tirador. Wika ng batang si Botyok kay Pablo. Tara na, Tiyo Pablo. Patumbahin na natin ang lahat ng mga dambuhalang nilalang habang nagagamit pa ni Bituin ang kanyang mga karunungan sa mga ugat ng puno ng kahoy. Pagkatapos, mabilis nang umarangkada ng takbo sina Botyok at itong si Pablo. Hawak ngayon nitong si Botyok ang kanyang tirador habang itong si Pablo bitbit naman ang kanyang natatanging punyal.